Ito ang ating highlights, mga kaibigan. Wow, ang ganda, mga kaibigan. Wow na wow. Magandang araw, mga kaibigan. For today's video, nandito tayo sa tabi ng pispan. Pakita ko lang sa inyo, mga kaibigan, yung mga ibon dito. Daming ibon, mga kaibigan. Oh, at napakagandang view na to, mga kaibigan. Oh. Nature lover talaga. Nature na nature. Ang daming ibon dyan sa mga pispan, mga kaibigan. Oh, ang dami nila. Oh, oh, dyan. Oh, mayroong naglaro. Oh, okay, alright. Oh, tingnan nyo na. Medyo hindi na masagap yun sa camera, pero ang dami talagang ibon, mga kaibigan. Pag umaga, nandito lang, nandito kasi sila naliligo. Ang iba, naghanap ng pagkain. Yeah, ang dami nila, mga kaibigan, ibon. Oh, tingnan nyo. Okay, pas alright. Oh. At ganda ng pagkaganda ng view na ito, mga kaibigan. Shout out po sa inyong lahat. Oh, tingnan nyo. Oh, to yung ina nila at ama nandoon, oh, to, doon sa unahan. Ang laki. Ito mga anak lang to at mga siguro kapatid. Mga kapatid, kaibigan. Sama-sama na to sila lahat, mga kaibigan. Kapatid, kaibigan, kapuso, kapamilya. Oh, yan oh. Ang dami nila, mga kaibigan. Oh, ang dami. Napakadami nila. Saya sila. Ang oras natin ngayon is alas 6 ng umaga. Oh, tingnan niyo, mga kaibigan. Oh, ang dami nila. Tuwang-tuwa yung mga ibon na to. Kasi oh, diyan sila halos umaga kada umaga, mga kaibigan. Oras na ngayon, diyan lang sila kumakain at yung iba naman naliligo. Oh, yun oh. Diyan oh. Naliligo at napakaganda ng view nito, mga kaibigan. Wow na wow talaga. Nature na nature. Nature lover. Oh, diyan oh. Oh, di ba? Napakaganda. Sa tabi ng pispan. Oh. Yung ina nila doon, oh, doon sa unahan. Napakalaki, napakalaking ibon at doon, mga kaibigan, oh. Ito, dito dami sila. Tuwang-tuwa sila dito, kumakain. Ang iba kumakain, hanap ng pagkain, ang iba naman may naroon naliligo. Shout out sa inyo, mga kaibigan.
Oh, tingnan nyo. Diba? Napakasaya ng mga ibon mga kaibigan. Oh. Sobrang dami talaga nila. Hindi lang yung iba, hindi lang yun masagap sa kamera natin. Kasi sobrang layo na, naka-zoom na to. Oh. Doon na to. Doon nilang ina, kanilang ina. At ito yung iba, kapatid, kaibigan, kapuso. Okay, alright. Update lang to mga kaibigan. Nakita ko lang ang mga ibon kaya nag-video na ako dito. Nag-video lang ako dito mga kaibigan. Nakita ko ang ganda tingnan ng mga ibon talaga. At ang mga views, ang view talaga oh, ng mga kahoy, mga damo. Napakadami. Napakadami mga kaibigan. Okay, oh. Tingnan nyo ang bundok. Napakaganda sa bundok mga kaibigan. Oh, sus, ang ganda talaga. Nature na nature. At hanggang dito na lang tong video na to mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa aking YouTube channel. God bless po sa ating lahat mga kaibigan. Bye bye po.